Hindi namin, ma- hindi kami magkaanuhan ni Lolo kung, kung ano ba to, kung munggo-munggo o biroy. Kasi, kasi, ayan, bakit nala, ang ala, alam ko yung munggo-munggo hindi nalabas, ayan ay nalabas.
Hulaan mo sa mga ano. Hulaan mo sa mga ano ito kamo? Biroy o momgo momgo?
Kung ano daw ito, biroy yung munggo-munggo. Parang walang puti eh. Tsaka nalabas. Oh. Pero may, ayan sa labas ang iba oh. Nagbabantay din sa labas. Mga ibang species na naman ito. Basta stainless B. Oh, may mga puti nga oh. Mga ka-beekeeper, tingnan niyo kung anong species ito. Ang dami rin sa labas oh. Ayan.